Hindi ang talento o galing o alindog ang magdadala sa atin sa totoong tagumpay. Maaaring maging pinakamagaling o pinakamaganda, ngunit kay sagwa naman ang pagkatao. Ang pagkatao ay ikaw, kung sino at ano ka. Mayroon ka dapat ng mga pundasyon nito. Una, may moral. Ito ang pamantayan ng pag-uugali at magandang asal. Pangalawa, disiplina. Ang disiplina mismo ay talento. May kakayanan kang kontrolin ang sarili upang kumilos, magtrabaho ng maayos at maging masunurin sa patakaran at alituntunin. Ang respeto sa sarili ay tungo sa pagdidisiplina ng sarili. Ang pangatlo, ang pagpapakumbaba. Hindi dapat gamitin ang talento at galing para mangutya, manakit o mandaya. Dapat ay gamitin ang talento sa pagtulong. Ibahagi ito at gamitin para sa ikauunlad ng kapwa at paligid. At ang pang-apat, ang pananampalataya. Anuman ang relihiyon, importanteng may pinaniniwalaan tayong pinakamakapangyarihan sa lahat. Ito ang magbibigay ng direksyon, pag-asa at kahulugan ng ating buhay. Kaya mas importante ang pagkatao kaysa talento.